Oh guys.
Talahib.
May, ano bang tawag nyo dito guys? Merong gumagapang dito oh, sa upuan ko. Ayan oh. Ano bang tawag dito sa amin? Ayan oh. Ano yung insekto na ito? Ayan guys oh. Kilala nyo ba to? Itong insekto na to. Oh.
Tawanan ka na yan kumpayag.
Ayan guys oh. Oh, ang ganda oh.
Pag nakita.
Ang ganda guys. Ang tawag yata sa amin dito dati. Ano bang tawag dito?
Sabi mo ba mo yung papa mo pala.
Ayan oh. Naghahanap siya ng pagkain guys siguro.
Lahat-lahat nire-rest.
Oh, ayan oh. Oh, matulog na siya.
Dapat lahat ng natulog sa inyo nire-rest.
Ayan oh. Ayan guys oh. Ano bang tawag sa inyo nito? Kaya, ayan oh.
Sindikato.
Ayan oh.
Mama?
Oh.
Kunti lang, hindi ko naman ito binunganga.
Wala mo bawang.
Matutulog na siya. Ayan oh. Ah, kalimutan ko na yung tawag nito sa amin. Yung gumagapang siya oh.
Gabaan ka ba ya, Jairus, ginagawa mo?
Ayan guys oh.
Hihingi nanay mo?
Ayan oh.
Wala pa sa amin yan.
Ayan oh.
Sabi mo, mag-jogging ka na Liberto.
Ang ganda guys oh.
Nandiyan si Liberto.
Ayan.
Ano ba yan, ma?
Hilaw.
Oh. Ayan, insekto guys, nakita ko oh. Gumagapang oh. Ano kaya to?
Kay Janang yan mga damit.
Ano kaya pangalan nito guys? Itong insekto na to.
Pinagsusuot.
Nakalimutan ko na yung pangalan nito sa amin dati.
Yes, mama. Kay Jero yan, yung mga pinagsusuot ko.
Hindi naman to anay eh.
Kay Janang yan.
Ayan oh.
Diyan lang yan.
Kay Janang nga, friendship. Nakita ko na yan.
Tagal-tagal na yan, mama.
Ayan na, ayan na guys oh. Gumagapang dito sa aking upuan. Oh, lumabas eh. Kasi tag-ulan, umuulan siguro. Naghahanap ng pagkain guys.
Ilagay mo sa titi.
Oh. Ayan guys oh.
<laughs> Ipakagat. Guys, pagkagat mo sa puwit mo, guys.
Ayan oh. Dami niyang paa oh. Oh. Ayan oh. Nakalimutan ko na yung tawag nito sa amin. Ang dami niyang ano guys oh.
Ihipan yan.
Gigi, natatakot siya si Gigi.
Dami niyang paa oh. Ayan oh.
Gigi.
Hindi.
Anong ginawa niyong dalawa?
Nakalimutan ko na yung tawag nito sa amin na insekto.
Nag-ano sila, laro-laro.
Maarte nga yan pag nakikita.
Ayan oh. Ayan guys.
Ganina di ako pinapansin. Sige lang, da, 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 da.
Bigla na lang lumabas dito sa upuan namin, dito sa uh, wooden, wooden chair namin oh.
Kiss. Ginanyan lang ako. Inuntog mo.
Siguro naghahanap dito ng makain. Ayan oh.
Yabang na.
Oh, ang ganda. Dami niyang ano guys, ang dami niyang uh, paa.
Bugoy na si Gigi. Pagkargahin mo.
Oh, parang naghahanap siya ng pagkain.
Mas na kasi siya eh, malapit.
Ayan guys oh. Oh.
Tama na yan, dong. Tama na kagat.
So, gumagapang eh. Oh.
Ano yun ba yan?
Ito ito mo.
Ito, oh.
May may kainer.
Iray. Masakit na yung ulo ko sa'yo.
Ito Liberto si Tanga.
Ayan. Ayan guys.
Mama,
Oh, malayo na yung nagapang niya.
Hampasin mo yan. Nilalabas yan eh.
Liberto
Ayan ah. Oh, pabalikin natin. Oh, ayan. Oh.
Ma,
Ano, ano bang tawag sa inyo nito guys? Oh, ayan oh.
Yung damit niya, oh, hinigaan na ni guys.
Ayan oh. Dami ang paa.
Ano pa naman niya yung linis.
Oh. Hindi ko lang matandaan kung ano yung tawag nito sa amin dati. Ah, gumagapang na siya guys.
May sasagot dyan. Pangalan niya, Berto.
Ayan. Oh, dami niyang paa oh.
Tama na nga yan, Ron.
Oh.
Ahas yan.
Hindi yan. Hindi naman to yung ano din eh, yung isa pa, yung ano tawag doon. Yung mahaba. Hindi to nangangagat. Ayan oh. Oh, dami niyang dami niyang galamay.
Ilagay mo sa titing.
Dami niyang paa.
Tulog na yan.
Oh, naghahanap siguro ng makain.
Tulog na. Garo.
Ayan oh.
Ha?
Oh, nakuha ko ng video guys.
Garo.
Kilala niyo ba ito kung anong pangalan ng insekto na to?
Hindi niya nabayaran yung Facebook.
Oh, hindi naman to anay eh.
Ay, ilaw.
Hindi, ano ba ito? Ano yung tawag sa amin ito eh?
Isama niya na doon. Kasi yung nabayaran, late ang magbayad.
Kalimutan ko lang.
Masasama niya daw dyan.
Ayan oh. Dami niyang ano guys. Oh. Naghahanap siguro ito ng makain. Ayan siya oh. Oh.
Guys, imbis na maihatid mo ng maaga yung ano dyan.
Ayan na.
Hindi ka na kumikilos.
Ayan na guys oh. Oh.
Ano ni Omeng? Mainit na mamaya.
Kilala niyo ba to? Anong pangalan itong insekto na to? Ayan oh guys oh.
Ha?
Oh, bigla na lang lumabas dito sa aking wooden chair. Ayan oh.
Sinabi mo na nga yan, kilala mo na nga yan.
Oh.
Inulit mo na naman.
Ayan naman oh. Ayan oh.
Yan, kilala mo ba yan yung pusa na yan?
Naghanap siya. Naghanap siya ng makain guys. Yung insekto na ito.
Sus!
Oh.
Hindi naman
Ayan oh. May, oh.
Tingnan mo yung mga damit niya, oh. Nakaka-stress lalo.
Kaya thank you for watching guys. Uh, nakita ko yung insekto.
Umakyat ba naman si ano kagabi?
Ayan na.
Kawawa.
Naghanap siguro ng pagkain.
Doon pa naman sa ano,
Oo. Yo, hindi naman ito nangangagat eh.
pasabuhan ko.
Oo.
Hindi na nila kilala yung mga ano dyan.
Ayan oh. Oo.
Gusto nga magdala ng ano doon, yung ganyan.
Ayan guys oh.
Sabi pa ko mo, eight thousand daw niya nakita daw ganyan.
Ayan, insekto na yan. Okay.
Kuya, wala nang karton yan.
Hindi, kung bibili ng isa, may bago.
Hanggang dito na lang guys oh. Naghahanap siguro ito ng makain. Kaya lumabas, nagutom.
Oo.
Ayan oh.
eight thousand. Yung eight thousand, yung ano na yun, yung may, may takip.
Lagi doon, no?
May tag five thousand naman ah.
Ayan guys.
May four.
Libre sa ano, M M Store, S S Sa S M Store.
Saan yun?
Oh.
S M? Tag four thousand na.
Department store.
Okay, ayan, nakuha na natin ng video ang
four thousand?
Gusto sa
insekto na to. Kung kilala nyo to.
Sa Sudan
Ayan. Oh, ang dami niyang, ang dami niyang ano guys, paa.
Sa S M nga. Tag four thousand.
Oh.
Sa
Oh.
Yung nakita daw niya eight thousand. Yung mahal naman.
Hmm.
Yan kalbo.
five.
Ang ganda guys.
Point five yan nag-promo. Sa S M din binili namin yan.
Oh, maliit lang siya na insekto. Pero alam ko ito, hindi na, hindi man ito nangangagat eh.
Sa Cubao.
Hmm. Naghanap siya ng makain guys. Okay. Thank you for watching sa nakita kong insekto guys. Ayan oh. Okay, bye bye bye.